May pamanagtog na. Patay. Patay yung patso dyan.
Ayan. Dalawa tayong pasalang mamaya. So ito na oh. Ayan na yung ginagawa ni Jun. Sila ng paso. Ayan. Ayun oh. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. At ang ganda na ng ating project. Project update tayo syempre para makadalawa naman tayo ngayong araw. At ikutan muna natin yung kanilang natapos kahapon. Ayan, kulang pa po sa pinturang black yung ating daanan ng baboy. Pero ayan, konting himod pa dito. Ayan oh, medyo tiniktik nila para maganda. Tapos ayan, nabuhusan na yung mga poste. Aha, so ito lang. Sabi ko maganda meron pa rin konting pag-upuan ba. Mahirap kung dito lahat kakapit, baka hindi may madisgrasya. Mahirap. Tapos ayun, yung ating fence, okay na. Oh, ito na po yan. Ganyan lang, at least may harang. Ito hindi ko alam kung anong gagawin nila dito kasi hindi ako masyadong nakikialam. Hinahayaan ko na sina Bebe kung anong diskarte nila. Sila ni Papa Yamang nag-uusap. Ito kasi pang picture ano lang sana to. Kaya lang, inaano ko naman baka mamaya may mahulog ano. Yan, baka may mahulog. Bata especially, di ba? Pero maganda sana kasi, di ba? Ganda. Yan naman mga farmer. Di ba? <laughs> Ayun. Nandun sila ngayon sa Lechunan. Kaya sabi ko, kasi nung nakaraan, ayun ang ginagawa nila. Huwag yan. Pag weekdays, dito tayo. Dahil meron pa tayong tinatapos. Yan, pang weekend. O ngayon, si Dexter tsaka si Junjun ang partner. <clears throat> Kasi hindi sila makakapagtrabaho dito ng weekend. Sabado, Linggo, Monday day off. Sabado, Linggo, eh, andito sila. I mean, doon sila. Ito kasi, kailangan clear to kasi may mga pupunta na po dito at talagang magpipilit na, di ba, magpa-picture-picture din kahit hindi pa tapos. Kaya, pag weekdays, dito sila. Weekend, singit naman yung Lechunan. Ayan, mag-aano na sila, kakabit na sila ng trusses, tapos yung pagpapakuan po ata. Yung kilo okay na. So, ayun. And after that, pintura, then bubong. Okay na. Tapos sabi ko yung Lechunan, practicein na yan. At makita kung ano ang problema, paikutin na, di ba? Gamitin na. So, yun po mga farmer ang ating ano.
Ang ganda dito oh. Pagka na ayos natin to, baka malagyan natin ng grass. Tingnan natin. Ayun. Tapos yung ibang avocado dito ko ilalagay, diba, para maganda. Tapos yung aking mga project vermi. <laughs> Ayun, lagay ko muna doon sa may manukan. Paayos ko pag ano maisingit natin. Kasi gusto ko na rin simulan muna at mag-practice-practice tayo. Pero marami po ang nagme-message. Marami pong salamat sa concern. Pero wag po kayong mag-alala. Marahil baka kulang pa po yung inyong, alam niyo na, yung hindi niyo po na-experience talaga yung, sabihin na natin na, siyempre nasa isip niyo bulate, tapos may lechunan, di ba? Parang kadiri, di ba? Pero wag po kayong mag-alala, you will never smell. Hindi po makakaapekto sa anumang ano natin dito. Parang si Claire Castro ah. <laughs> Hindi po makakaano yun. Hindi naman po ako papasok sa ano, sa isang bagay o sabihin mong expand ko po yung pwedeng pagkakitaan ng farm na to, ng ating lugar, na magsasuffer yung isa. Kaya nga po tinatanggal ko na, napansin nyo. Una kong tinanggal yung mga manok. Kasi pag dumadaan ako doon, sabi ko may amoy. Bebe, tanggalin na natin. Pansin nyo, yung mga bibe, unang-una. Yung mga bibe tinanggal ko. Kasi nagkakaroon na po ng conflict eh. Hindi na maganda kasi yung droppings po ng bibe. Talagang nag-ano din ng langaw. Hindi maganda. Madumi. Kumbaga. So may kainan tayo. Tinanggal na natin yung mga bibe. Yung baboy inusog natin. 'Di ba? So, yung mga manok tinanggal. So, pwede tayo doon maglagay ng in the future, pwede natin gawing garahe. Extend natin yung garahe. Pwede yun. Tapos, <clears throat> ano pa ba yung mga <clears throat> nagkaka-conflict tayo? Tinatanggal ko kasi ayoko pong hindi tayo aasenso kung kumbaga yung gusto nating ma-improve yung kainan, maging maganda yung kainan, pero mayroon namang humihila pababa, di ba? Nakakaapekto. So hindi natin gagawin yun. Yung vermicast naman po, <clears throat> kaya ako naisip yun. Unang-una, marami po tayong mabibigyan ng trabaho, may income na hindi naka, alam mo yun, hindi naka dikit sa lechonan. Kasi yung lechonan po, naandyan na yan. So kailangan natin ng gumawa ng isa pang mapagkakakitaan na hindi sila connected, magkalayo talaga. 'Di ba? Kung humina man ng isa, mayroong pang isang. So yun nga sinasabi ko kay Bebe, kasi si Bebe medyo, sabi ko, Bebe, hindi nila maano yun. Unang-una po, yung Carabao manure, dry and ano, hindi po yun langawin kasi hindi, walang protein yun. Ang tandaan nyo, ang nilalangaw is may protein. Tsaka yun, ang nakasako, na andon. Kung gagawin natin yun, doon ko ilalagay. Then, yung mga beds, pag linatagan na po namin yun natin ng manure, tatakpan po namin ng lona yon. Kasi ang worm, nagtatago sila sa liwanag. Hindi sila makakakain ng may liwanag. Hindi nila aakyatin yung pagkain nila kung may nakikita silang liwanag. So, ang gagawin po namin, may takip lahat yun ng lona. So, kaya nga sabi ko, you will never, ano eh, hindi niyo po mapapansin. At kung kayo po ay sabi niyo ba, eh, bulate ganyan, eh, yung bulate naman po nasa ilalim ng ano natin eh, ng ground. Kahit diyan maghukay ka, may mga bulate ka makukuha diyan, di ba? I mean, kasama natin sa buhay. <laughs> So yun, clean ano po yun, clean, wala kayong promise, wala po kayong ano, kung sa isip, eh, problema na natin yun. Hindi na problema nung ano, di ba? So, wala pong ano yan. Hindi ko po papasukin na maapektuhan tayo. At kaya nga iniisip ko yun kasi sabi ko yun, unang-una walang amoy, walang ingay, walang hindi tayo magki-create ng langaw ng ano man, di ba? So maganda po yun. Kaya nga hindi ako nakapag-video nung kinuhanan namin. Makikita po ninyo. Basta maganda yung pagkaka-prepare, naka-concrete, yung bulate hindi naman makakawala. Naandoon lang sila. Basta may pagkain po ang bulate, hindi aalis. Tandaan ninyo yan. Tapos may proper moisture. So, naandun lang sila. So, yun po yung ating ano. Ako naman, hindi pa naman final yun mga ka-farmer. Pero, isa sa mga nakikita kong ano. Kasi naisip ko din seedling sana, di ba? Naisip natin, ano kaya maglagay tayo ng private ano diyan, di ba? Pero, sabi ko nga, napakalaking gastos. Tapos yung competition, eh talaga naman mabigat, di ba? Tapos ang daming labas-pasok ng mga tao, baka weekdays talagang ang dami, magiging ano na, unlike doon Sabado Linggo may mga pumapasok, pero baga may private ano pa din kami. <clears throat> Magiging maingay, di ba? So At least dito pinapakain mo lang. Eh kung doon medyo sabi nga ni Bebe, ano kaya ang magiging ano natin kung may swimming pool dyan tapos may nalunod, di ba? Yung mga iniisip mo eh. Malaking paano kaya yan, baka mamaya kasuhan ka pa, di ba? Yung mga ganon ba? So sabi ko nga no, parang medyo syempre baka mamaya malasing o ano, may mangyaring masama, di ba? Laking ano eh, ang laki pong mga abala din at the same time eh, problema, di ba? So yun po yung mga kinukonsider namin. Kaya sabi ko, Bebe, parang I think we need to turn it down. Unang-una, yung return of investment natin, ROI, medyo baka tagilid, di ba? Tapos pamurahan pa ngayon, hindi naman ganun kaganda yung lugar mo, ah, di ba? <clears throat> Hindi po natin kasi nga, oh, sikat ka naman kasi, hindi naman po ganun kami. <laughs> Hindi po ganun namin iniisip yun. Hindi naman talaga, di ba? So kilala na kasi kayo, yung ibang mga ganun sinasabi. Pero ako hindi ko po iniisip yun. Wala po sa isip namin. Basta kami, continue lang kaming mag-asawa. Kung ano man ang ano, magagawa para sa pamilya, di ba? So ayun, pamilya, lalaki na po ng pamilya namin, nakita nyo naman. Hindi lang po yung family namin na literal, pero yung itong aking mga kasama din dito is parang we considered it as a family na din naman sila. Kaya nga kung minsan pinapayuhan ko sila na alam nyo na, parang mga anak ko. Kung minsan napapagalitan o pinagsasabihan ng medyo masakit, pero naiintindihan naman nila, para sa kanila yan. So ayun po, yun yung ano, kasi sabi ko ang ganda nung magiging ano natin pagka yun ay nag-click, kasi marami tayong hindi lang po dito matutulungan bukod sa trabahong magagawa niyan, eh yung makakapagbigay tayo ng extra income sa kung sino man ang mapipili natin na makakapartner natin na magsusupply po ng mga raw materials natin. So ayun. Kaya tingnan natin mga ka-farmer. Actually, yung baboy, sa totoo lang, mas ano po talaga, kaya nga linayo namin. Yan talaga langawin kasi napakataas po ng protein na inilalabas pa ng baboy. Yan ang hinahabol ng langaw. Kaya di ba, mayat maya na andun ako alam niyo na, ginagawan ko ng paraan. Pero yung sa vermicasting, wala po kayong you will never smell, you will never hear, you will never, basta't wala. Sabi ko nga, kung may pupunta man dito, pag hindi nila alam na may ganon, kahit na meron ng malaking ganon, matatanong, anong meron? Anong meron dyan? <laughs> Ganun po ang mangyayari. Kaya huwag po kayo mag-alala. At maraming salamat sa mga concern at nag-aalala. Thank you, thank you po. Pero Hindi po tayo papasok, sabi ko nga, sa isang bagay na mako-compromise ang pinakahaligi ng lugar na po na ito, which is yung business natin na Lechunan. Yun po yung ano, hindi po. Huwag kayong mag-alala. So, ayun. Teka lang, ikutan na natin. Nasaan ba? Tingnan natin to. Dito. Ayan. Ay, mga baboy natin. Binaba kasi yan. Dinala po ni Marvin, paring Marvin, Sebi. Dahil, ay, ano po, babahain daw sila ng bagyo. Buti na lang, wala naman pong nangyari. Candaba po kasi sila. Ayan. Laloma, delikado. Napasok din. Hindi mo rin sila masisisi mga Kafarmer kasi ang laloma po ay ang mga baboy na dumarating sa kanila. Siyempre galing po kung saan-saan din. Dinadala din lang po nila sa kanila yan. Kaya tayo, lamang tayo dahil may mga nag-aalaga para sa atin. Malakas ata, ang ulan ka, ano, talagang napakabait ah. Talagang tayo biniyayaan. Ayan. Meter. Sabi ko, gamitin nila ito after ha. Kaya lang, malaki-laki pang itatambak oh. Para matesting na. Lalagyan na lang ng mga langis yan. Grasa. After that, subukan natin.
Tapi gulis kami kong gay.
Buri ko na sa lasa katabas mo, bata ako me. May pamanagtod na. Atay.
<laughs>
Patay yung pat dyan.
Ayan. Dalawa tayong pasalang mamaya. So, ito na oh. Ayan na yung ginagawa ni Junjun. Aba, what's that? Ang ginagawa ni Junjun. Parang ano ba ito? Anong ginagawa mo, Jun?
Sino natutupad ko kuya?
Ha?
Tinanggal ko yung natle. Kailangan ko doon sa baba.
Ah. Saan? Ay, ginagawa ni... Pinapagawa ni Papa Yam.
Ala, ala, titig ko.
Ayan po, ang ano.
Hindi ako mata ako eh.
Eh, ano, sa washing machine. Napabili uli ng washing machine si Bebe kasi yung Whirlpool namin nagloloko. Eh, ang hirap hanapin ng ano, yung service center, di pa namin napupuntahan. Tambak na yung labada. <laughs> Okay na rin, may backup. <laughs> Sa dami po na nilalaban. Ay, yung mga bata, ilang beses nagbibihis sa isang araw. Yung mga bedsheet maya-maya. Nako, minsan isa kalalagay mo pa lang. Alam mo na, si Nene, bigla na nasusuka. 'Di ba? Ay, ayun. Ay, nako, umulan na. Yan, May mga nagpapapicture na sana. Ayan. Ang ganda po ng ating ano, no? Sabi ko nga ito, maganda pwedeng lagyan na lang ng carabao grass. Matambakan ng kaunti, maiayos natin ng kaunti. Pwede natin lagyan ng carabao grass. Tapos medyo trim na ng kaunti para may liwanag. Tapos ibang puno na lang ilagay. Siguro mga dalawa na lang pong tree ang ilalagay natin dito. Tapos para maaliwalas dito. Tingnan. I think maganda na. Yan. Dahil maulan, meron pa tayong umiikot na dalawang lechon. Shoutout pala kay Kafarmer Jun Tapnyo, kay Tito Jun Tapnyo. May order sila. At itong 50 kilos dito yan. Sa atin, ano? Yan ba yung may order dito? Na gustong makita yung 50. Ayan. May mga 50 kilos po, meron tayo. So, sabi ko hindi na ako magpipitama-tama, umuulan na may gagawin si Dexter. Oh. Tsaka si John John. Magpipintura sila ng paso. Ayan. Ang pintura hanggang dito, ne. Ito din. Para kasi pag naglagay ng lupa, may itim din siya.
Ah, lalagyan dito ko.
Oh, sa loob lang. Ito lang, ito lang, ito lang. Para yung lupa naman hanggang dito eh, mga cover na. Na. Ayan. So, at least.
Yung kuya, isang itsura.
Oh, puro ganito lang kunin nyo.
Yung dalawa ko may iwan dito.
Oh, yung ibang itsura. Ne. Yan. Mabigat yan. Walong ganyan ang karga ko kay Ricardo. Yung lahat ng yun.
Ay, ang sarap.
Wow. Kabayat.
Nakita tayo ni nanay ko eh.
Hindi nga alam ko yan ang gusto. Ang binigay ni Bebe yun dun. Hindi niya daw alam eh.
Oh, sabi ko kay kuya, ayaw niya ko nanay, sabi ko.
Hindi kasi meron namang sana bibigyan ko ng ganyan. Eh, hindi naman sa akin humingi. Si Bebe na ibigay yata yung bagay malaki din naman yun ano?
Okay, malaki.
Malaki din naman.
Pakodado yung kuya.
Oh, malaki din naman.
Yung kagaya niya, no?
Oh, yung na malaking ganyan. So ayan na. Bless ano pa rin po. Sabado kahit medyo malakas po ang ulan pero nakaano naman, naka boundary naman po tayo at hindi naman nabokya. So alam niyo naman, ganyan talaga, babawi tayo sa December. Ayan, silipin natin ang uy, kabilis na ata. Yan yung bago kong ano. Parang mas brown to, itim. Parang same din ano.
Ito kuya, may crack po eh.
Asan ang crack?
Pero may pagka-brown.
Alin dyan?
Yung sa baba, gitna ko eh.
Ito, ito.
Okay.
Okay lang yan.
Hindi ka lumabas. Sabi ko sa'yo eh.
Ayos lang yun, kuya.
Ha?
Inuugasan ko.
Ayos lang pero nagdurugo ang puso mo. <laughs> Umulan po ng biyaya kanina eh. Oh, isipin mo yung naglilitsyon, naka ano lang. Eh, lalo kung nagpakita ka kasi. Di ba meron ka naman dong ano. Malaki naman ang tip box. Malaki. Oh. Ayan. Paawa ka muna. Ayan.
Kita mo yung may
Hindi, pinapalabas ko po kasi sabi ko kung may naghahanap sa'yo. Ikaw nga ang hinahanap eh. Oh.
Pihikan no kuya, pihikan.
Pihikan. Gusto mo pupuntahan ka pa. Hindi naman ganun. <laughs> Bagay, jackpot ka naman ng isang araw ano, kay Ate Mer. Oh. Shoutout mo si Ate Mer. Ate Mer.
Shoutout po,
Anong may papangako mo kay Ate Mer? Ah.
Malapit na yung po yung mga mabolo.
<laughs> Ate.
Ha?
<laughs> Pati mabolo, napitas eh, no?
Kuya Bolo.
<laughs> Oh.
Dati na makaigtal dito, titipunan dala.
<laughs> Medyo ano to, pagka nasinaga na araw, medyo parang antique na kulay. Dito yan natin ilalagay sa may mga gilid-gilid ng ano. Oo, doon sa anuhan po, sa view deck natin. Ang ganda ng view deck natin.
Ano doon kuya mo?
Oo. Lalo na pagka napakiusapan natin si ano, pag tumubo, banata natin ng clear out para hindi na gumanyan yung tumaas yung ano, para makita na yung green sa baba. Payag naman sila eh, no? Oo, kasi aanuin po namin, i-clear out namin yung view sa baba.
Papaya na yun, kuya. Kaya nang tagulo.
Pagka humaba na, tumaas na ng konti yung mga okra-okra, ano na namin, clear out para mamatay, hindi na tumaas at di na sumukal sa likod. Mas maganda yung view natin.
Buri na kanita. Babala natin spray. Kaya melaw.
Di mo sinabi sa akin sana na inano natin. Ako gusto ko na, kaya lang, syempre hindi naman natin eh. Ayoko naman pakialaman.
Sabi nga kasi kuya, spray niya eh.
Kaya lang mahal din kasi, mabigat din eh.
Talo rin yun.
Mahal din yung clear out eh. Bukas kung magandang panahon, kasi Monday ng day off. Ayaw niyo magtrabaho?
Ako, magtatrabaho ko.
Ikaw, Dex? Hindi. Ah. Ha? Kasi Monday naman day off eh.
Ginising ka.
Para matapos na, sa bagay.
Partner mo.
Bagay, day off pala siya na eh. Pag Sunday. Ha?
Hindi ako eh.
Ha?
Hindi po. Martes po yun.
Oo. Kaya, walang kasama si Junjun. Bagay, kaya naman ni Junjun mag-isa kung sakali. Na Jun? Oo. Kasi Monday ang day off natin para sabay-sabay.
Ayun eh.
Tapos, Martes na naman, full force na naman tayo. No? Hindi yung may magde-day off ng Monday, may mag-ano, di ba? Walang magagawa. Ang dami, tayo nga dalawa, ang dami kong gustong gawin din.
Kung may papasok ng Monday, papasok din ako.
Hindi kita mahugot, ang dami natin gagawin. Ganda na, oh. So, meron tayong 6 na paso dito. <clears throat> Tataniman natin yan ng mga pwede nating fruit-bearing trees na pwedeng magbunga sa paso, gaya ng kiat-kiat.
Yung tatanim mo dyan, kuya.
Kagaya ng kiat-kiat, yung tanim mo.
Ay, yung nandun ka muna.
Oo. Gahanap ako yung ano, namumunga ng pera. Wala talaga, no?
Oo, kuya. Magano kuya yung bunga, tapos bibiyakin na.
Money tree.
Bibiyakin natin, may pera sa loob.
Yawn. Yung kay yung alaga ni ano, Chichay, Family 3 plus 1 ba 'yon?
Ang buri mo ba,
Ano bang pelikula 'yon?
Oo, kuya. Ay, pelikula yan.
Oh, napanood mo na ba 'yon?
Oo, napanood ko yun, kuya.
<laughs> Nagbubunga ng pera.
Ang buri mo na ba?
Oo, bunga, kuya.
Oh, si Chichay yun eh.
Sasakyan nagsasalita niya ba?
Oh, yun alam pala, alam ni Boroy. <laughs> Yung pagong nasa sasakyan nagsasalita. <laughs>
Ala, magwala-buwala ba yan?
Wala siguro mo muna mamagtal.
Mag-isa yung bunga.
Tapos may kumuha, may nagpitas.
Ali, tinya kureti.
Yung isa may nagpitas, naging uod ang laman.
Tinali kureti. Oo, kuya.
Oh. Oh, di ba?
Nagnakaw eh.
Ah. Oh.
Higa ka na sa higaan.
Okay, 40 kilos.
Napaka. Ay, nako.
Oh, going to saan mo madi-deliver yan?
Angeles City, Pampanga.
Angeles. Oh.
Shout out Sir Jun Tapnio and Ma'am Lucy Tapnio.
Oh. Iyang. Marami pong salamat sa walang sawang pagtangkilik ng ating lechon. Thank you, thank you po, Tita. Tito Jun, maraming salamat. Si Tito Jun Paras din, Tita Leonie. Thank you po sa inyo. Ayan. Ayan na, meron tayo. Ba, naglakad-lakad pa sila. Ayan, tinake out na lang kasi late na din. <laughs> Napakain ko pa sana. Take out niya na lang daw. Ayan. <laughs> Ayan. Meron pa tayong 50 kilos sa taga dito din, Kakutod. Ayan, laki.
Agad nilang napintura, nakabilis naman. Oh.
Second coating pa ito kaya, hindi na.
Naiwan ko, hindi na siguro. Kaya na siguro sa isa, no, John? Paso lang naman. Hindi talaga siya mag-glossy, medyo magfa-flat yan eh. Pero pag naarawan to, medyo, alam ko, mas medyo brown pa ng konti ito dun sa una ko. At least, ayan, pinturahan na. Ayan natin ipwesto yan doon. Tapos ano nang kulang nito? Bubong na lang, John? Na?
Mga ano pa ko eh, mga stop bar.
Ah, oh, konti na lang pala ang kulang nito. Ayan. Yero na lang pala ang kulang. Halos. Oh, ayusin na lang ng konti, oh. Ayan. Okay na tayo. Gugulong na. So, ayan. At least, nairaos na. So, ito yung ating, wow. <laughs> Dami na naman pala. Ang bilis lumaki. Ang bilis din lumaki, no? Oh. Ayan, mayroon na naman. Tingnan nyo, ayun, oh. Ayun, yung isa. Aba. Hindi ko alam kung alin ang pwede dyan. So, alam kong patitigasin ng konti. So, ito ang kailangan nating maayos, mga ka-farmer, oh. Ito, tatanggalin. Yan, yung mga rambutan dito ko itatanim. Ang gulo pa. Kailan kaya maayos ito? Kasi balak ko malagyan din po ng lupa pa to, konti. Bago natin ilagay yung mga rambutan. Oh, R5 pa naman yung mga rambutan natin. Mas maganda sa RR. Tapos ito. Ayusin natin. Sabi ko nga, sana maayos. <laughs> Ayusin natin, mga ka-farmer, kasi ano naman eh, tawag dito. Worth it naman. Paligid natin, maayos natin. Ito, pwedeng bubungan, lagayan ng uling. Okay na. So, tapos na tayo, mga ka-farmer, at sana bukas medyo maganda ang panahon dahil may rally. So, let's support the rally, mga ka-farmer. Magsama-sama po tayo. Kung ano man ang kulay ninyo, sama-sama tayo para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ayan. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.